So lima ang wala natin ngayon. Dexter, Nelnel, Rizal, tatay ni Rizal, tsaka si Jay. Ayan na. Yan, isang magandang buhay mga ka-farmer. Sinilip ko lang yung sitwasyon. Ayan, meron tayong lechon na umiikot. Sabi ko sa kanila, magtanim na ng maraming tanlad. Kasi gagamit tayo ng mas marami-raming tanlad na. Kasi syempre, para at least naka-ready na tayo for December season. Kasi ito na po ang time para magtanim ng mga halaman. Madre de Agua. <laughs> Dati ganyan ako. <laughs> Naalala ko dati. Tag-ulan na. Best season para magtanim ng Madre de Agua para sa ating mga alaga. <laughs> Yun ang lagi kong post na ganun. So malapit ng tag-ulan. Ayan, pagka summer naman, ang gagawin ko naman yan, sasabihin ko, eto na po, malapit na ang 2 months na lang, tag-ulan na sakto. Magpunla na kayo para pag pumasok ang tag-ulan ay maitatanim nyo na yung Madre de Agua, diba? Tama naman eh. So ayun, tinitingnan ko yung avocado ko. Ay, sayang talaga. Pero ililipat natin yan mga farmer. Si-save natin. So ayun, chinek ko yung langaw business natin. Grabe, dami pa rin. Sana Lunes ngayon, ano? Sana lumakas ng malakas na ulan. At kasi ang langaw pong maliliit na yan, yung langaw poultry, namamatay po yan sa ulan. Pagka tinamaan ng patak ng ano, natatamaan sila, ano na sila, mamatay, hindi na makakalipad. So ayun, naglagay ako dito ng dami pa rin, no? Tingnan yung mga lumilipad-lipad na yan, no? Grabe. Soft drinks natin, ligwak. Busy kahapon. Thank you, thank you.
Kaya lang, mga linagay natin dyan, lagayan ng tissue. Ang dami po nasisira. Yung anuhan ng sabon, nasira din. Ewan ko kung bago na naman ito eh. Kasi madami pong tao, syempre. Hindi ko po alam kung ito mukhang ano ba to? Saan ba to? Paano ba to ginagamit? Yung bago ni binili ni Bebe. Sabon, lagay na sabon. Sabi ko nga ganito na lang ilagay kasi yung dati ginaganon, wala, sira din. Tapos yung sa tissue, bago na naman yan. Baka basag na naman yata oh. Patay. Yung isa nabasag oh. Siyempre hindi natin alam. Ang dami pong mga ano, ayun oh. Nandito pa nga eh. Oh. Basag. So baka basag na naman tong isa. Sana naman ay hindi. So ayun mga ka-farmer, ganun talaga. Kaya yung mga nagrereklamo, may nagbabash na mahal ng lechon, ganyan. Depende po sa quality. 'Di ba? So kainan, oh, ilan po ang pinapasahod natin. Yung iba kasi nakikita lang yung binibentang per kilo, hindi nila alam yung, 'di ba, paano ginawa. Yan, lalo na may kainan po diyan, 'di ba? Syempre, yung maintenance lang po na inilalagay natin diyan, malaki din po ang gastos. Yung panglinis ng CR, kasama lahat 'yon syempre, 'di ba? Mga tissue na yan, mamahal din. Sabi ko, bibigyan niya ba ka pa ng tissue? Oo, sabi niya. Sabi ko, mahal pala ako. Eh, wala tayong magagawa eh. Kailangan nating ano, ilagay, di ba? So, sana naintindihan ng iba. So, ayan, eto. Tuloy-tuloy tayo. Sana nga makakapasok pa sana dito yung truck, oh. Di ko lang alam kung si Papa Yam. Dito, oh, dami pang pwedeng ibagsak. Bagsak lang ng ibagsak. Kasi ang lapit na lang ng pantambak. Dami pang kulang. Kahit mga 10 pa. So ayan, aba, mabilis pala sila. Oh. Champion na yung OKC mga ka-farmer. Galing talaga, oh. Antayin nyo yung Warriors next season. <laughs> Boston wala na, basag na. So 5 ang wala natin ngayon. Dexter Nelnel, Rizal, tatay ni Rizal, tsaka si Jay. Mayayari nila ito mga tapos to ngayong araw.
Si ate mo na lang daw ang magsusundo kay Chichi. Sa bagay, naka small bag pala eh, no? Ah, bibili tayo ng mga fertilizer. Ay, nako mga ka-farmer, ayan oh. Pumasok na uli yung tubig, patay. Malalim po yung tubig dun eh. Ayan oh, kinukulong muna ni Junjun. Ay, hirap nito. Wala pa naman yung pump. So ayan, naghahakot sila.
Pero nung una, medyo ano,
Yun ang pangit ngayon. Yung lupa, basa, medyo mabigat na at ano. Bah, dito naman siya dumadaan. Ah, okay. Dito pala. Kala ko inaano doon. Oo nga naman. So, ayan o. Inaano nila. Lalim. Malalim. Ay. Lalim. <laughs> Kukuha sa tiyaga. Problema natin sa langaw, baka tayo ay, sabi ni Bebe, kung ganyan karami ang langaw, wag muna tayong Sabado Linggo, magsara muna tayo. Talagang grabe po. Hindi na maganda.
Sabi ko sana umulan ng malakas. Talagang ano, malakas na malawakan. Mamamatay yung mga ano, langaw. Prito lang ng isda si Papa Yam doon. Grabe sa kusina. Talagang maiisip mo lahat ng galit. <laughs> Grabe. Bukas, day off naman. Di tayo makukumpleto bukas, ano? Hati bukas. Kung papasok naman si Dexter, 5 naman ang papasok bukas. Kung wala naman bukas si Jomar, day off. Ayan, balikan natin tong ginagawa nila. Kahit papano, naikulong na rin po nila yung naikulong na rin po nila. Ayan oh. Yung kanal nilang ginawa. Hindi pa rin tapos pala. Sabi nga ni Papa yan, pwede na pala magbuhos bukas. Sabi ko, yung alanganin pa. Ibababa yata nila yung mixer. Saan kaya nila idadaan? Ah, okay. Graba. Sarap ngayon maglakad-lakad. Ito yung favorite ano ko eh. Ambulan. Alin, sayang yung graba po, Papa Yam, ano?
Eh, pang ano lang naman doon sa ukay, papatungan ng bakal. Pinaka-bedding niya. Ito grabang gamitin natin.
Yung pinagsalandrahan lang to daw.
Oo.
Pwede.
Sana ulam bukas, makapagpapasok pa ng graba at saka buhangin.
Habagat na naman daw.
Mabibitin yun. Ay, meron pang graba dito.
Maganda doon, nakatutok na sana, ano?
Kaya,
Wala namang bagyo. Ano lang yan. So, ayan si Randy pala, oh. Gumagawa sila ng swimming pool. Sana, no? Sabi ko kasi ganyan yung price. Naku, hindi, sabi niya, hindi naman ganun kamahal. Eh, sana. Kasi simple lang naman ang gagawin natin. Pero siyempre, maganda ang dating. Kasi hindi nga tayo pwedeng gumamit ng chemical gawa ng itatapon ko po sa fish pond eh.
Tsaka magastos daw yun. Ewan ko, kung lagi naman papalitan siguro baka pwede din naman. Ang importante lang is yung pagkukuhanan natin ng tubig dapat malalim talaga para magandang klase ng tubig ang makuha. Kasi dito sa may ano, ganun din daw ang ginawa eh. Yan sa may Gatchawin, kinikwento nung nagbutas nung ano, nung nag-drill sa atin. Maganda ipapakyaw na lang natin ano, para hindi na kung let's say 100,000 mapalabas na yung ano, di ba? Makabagbaon ang ilang tubo. Alas 5 na naman. Negative yung ano doon, nangka. May parang may dadaanan na ano, sementadong ano doon sa pag-uugatan niya. So negative tayo. Palagay ko dito na yung apat na yun ah. O kaya doon sa, tingnan natin kung pwede nating isingit doon. Pag natanggal yung ano, papaputol tayo ng mga puno doon, yung mulberry tsaka yung mangga na napaka ano, alien. <laughs> Yun. Pero dito yung tatlong maliliit, try natin na i-ano dito, itanim. Malayo naman sa ano kasi kahit bigayan ng dalawang sasakyan kaya naman eh. Tatambakan natin yung gilid na yan. Okay na. Si Kongkong nagkaabono, ubusin niya na siguro yan. Yan na muna ang ilagay niya. Okay naman yan kasi calcium nitrate, di ba? So nitrogen pa rin naman yan. Actually mahal yan eh. Kailangan makagawa ng kanal doon. Pag may time nga bukas, ako ang titira para bumaba yung tubig na yan dito. Kasi pag ganun po ang lupa eh, hindi nila alam mas mababa doon.
San? Mainglis ka kalapat, San? Mainglis ka kalapat.
So ayan, okay na tayo mga ka-farmer at habagat is back. Pero sana naman po ay hindi naman ganun kalakas kagaya nung may mga low pressure area, no, na kasabay. Kaya medyo malakas-lakas po yung ulan. Pero hopefully naman ay mild habagat lang ang maranasan natin. Kahit tuwing hapon lang. Ayan, alas 5 na naman. Sabi, pagod ako ah. Pagod ako. Ayan. Kailangan ko atang habang hindi ako nakaidlip kaninang bagay, pagod pala kami kahapon, ano? Ang aga ko din gumising kasi namalengke pa po ako nung linggo ng umaga. Tapos sa dire-diretso. Kaya medyo ano, puyat pa nung Sabado. So alauna na rin nakatulog. Halos 4 na oras lang ang tulog ko nung ano. Pero kanina naman medyo naka-recover ng kaunti sa tulog. So ayan oh, tingnan niyo po mga ka-farmer. Ito yung sinasabi ko na ang ganda na, di ba? <laughs> Ayan. Puputulin natin yan. Ayan, ayan. At itong manggang napakalaki. Ayan. Putulin natin yan. So pwede tayo magsingit ng langka dito siguro. Kahit banda dito na eh. Tapos isang mangga dyan. Oh. May langka pa tayo doon. Okay na. So ayan mga ka-farmer, maraming maraming pong salamat at magandang buhay. At ako'y magpapahinga at magmamine-mine ng orchids. <laughs> Nanonood ako ng mga live selling. Ang dami nagla-live selling ng orchids. Pero mag-google muna tayo ng mga hindi maseselan at hindi pa tayo maalam sa ano, yung mga basic na ilalagay natin.